Yun, ukay-ukay sa church. <laughs> Ukay-ukay sa church. Dami oh. Nag-ukay-ukay sa church. Ah. Nag-ukay-ukay na sa church.
May ukay dire, may ukay.
Oo, ukay-ukay dire. May ukay-ukay dire.
Tingnan mo, ano pa?
Ukay-ukay dire.
Pang summer lang.
No. Tignan ko nga itong blue na to. Maganda ito. Pang winter lang yan.
I like Ay, dito black. Dita crop top.
Yan oh, ukay-ukay dire. <laughs>
Paayaw-ayaw pa kayo, ha?
Kaya nga nag ay.
Ano to, maganda to? Ano yan? May mata. Magandang ano to, no? Pangbahay. Pero malaki.
<laughs>
Maganda yan, malaki. Malaki nga lang. Ha? Maganda.
Yan oh, ang dami oh. <laughs> Kaway-kaway lang dyan. <laughs> Kaway-kaway oh. Kaway-kaway. Oh.
Biglang nagkagulo.
<laughs> Ayan oh. Nagkagulo, nagkagulo. O, puro pantalon na yan.
Kaya nga eh.
Oo.
Malaki? Malalaki?
Ito maganda yung pang ano to.
Ay, model natin, nasan eh?
Oh, tapos iidamit nyo. Oh.
Kalokal.
Pang ano, pang
Ito maganda to sa ano sa Pilipinas kasi cotton. Malaki?
ito, oh. <laughs> Ayan, oh.
Hala, eto ka ba?
Hala. Oh.
Hala!
Dami.
Ay, ay, gusto ko to! Oh, meron na ako nito eh. Meron ako tong jacket.
Dami. Mga bago pa. Mga bagong damit pa. May tag. May tag pa, oh. Nag-ukay-ukay sa church, oh.
Grabe siya!
Yan, oh. <laughs> Ayan, oh, si Brother Moises. Nag-dress na siya, oh. <laughs> Nag-dress na siya, oh. Brother Moises, dito nga. Kaway-kaway ka dyan, oh. <laughs>
Sige, okay, okay. Okay, okay.
Ito.
Partner pala itong binigay ni ano, ano, di ba? Sa likod. Oo, okay siya. S A. O di dapat may ano ka dito sa loob.
Press, yan. Yan, oh. Stretch naman yan. Oh. Yan. Handa.
Tulog. Pwede yan. Pagtulog, upang bahay.